Ito yung exhibition game sa pagitan ng USA at Canada noong isang araw. At ang mga bida natin ay walang iba kundi si LeBron James at Steph Curry. At isama na rin natin si Bayabas na si Dillon Brooks dito. At sa unang ball possession ng Canada ay pinustahan kagad nila si Steph Curry dito. Habang si Bayabas ay galing sa corner na nag-curl cut sa mid. At dahil nag-collapse ang depensa, sinamantala kagad ni Bayabas ang pagkakataon. Habang si Buckles ay akmang tutulong pero huli na ang lahat. Kaya ilista mo na yan para kay Bayabas. Naka 2-3 zone defense pa rito ang USA, ano. Pero baliwala yan kay Bayabas. Bayabas yan eh. Ito si Steph Curry nagdadala ng bola rito. At paparating naman si David Salon para umiscreen. At dito umatake na si Curry at saka nag-made in China. Napatalon niya ng todo yung defender niya rito. Ayun, libre-libre kaya ilista mo na yan para kay Steph Curry. Ang ganda ng play na yun kaya ulitin natin. Ganyan ang formation ng opensa nila, ano? Ito si Steph Curry, it's a prank, tumira, lista mo na yan. Ganyan ang pulso ng greatest shooter. Dito iniwan si LeBron ng kanyang defender. At dahil magaling si LeBron James sa chase down block, huli ka Balbon. Saan ka ba pupunta? Hindi ka babayad sa utang mo, hoy! Akala mo maiisan mo ko, ha? Eto si Bayabas nag-pick and roll. Ginamit ang screen, inatake ang drop coverage ng US. Sinalubong siya ni Buckles, binato ang bola, ayun, N1 pa nga. Sabay titig kay Buckles ng panis, pre. Bayabas talaga eh, no? Ang ganda ng play na yun, ano? Ito yung pick and roll ni Bayabas, no? N1 play. Sinugod niya rito si Joel Embiid pero wala nang nagawa si Buckles dito. Kaya ilista mo na yan para kay Bayabas. The next play, tumira si Jamal Murray ng tres pero sumablay at na-rebound ito ng LeBron James. At agad pinasa kay Stephen Curry. Yan, nag one dribble tapos nag behind the back bounce pass para kay Holiday. Ang ganda ng play na yan, pang all-star siya. At maganda rin yung combo nila LeBron at Curry dito. Hindi yung lagi silang naglalaban. Ang ganda ng play na yan, no? Sablay si Murray. Tapos na-rebound ni James. Pasa kay Curry. Behind the back pass ni Curry kay Holiday. Showtime play, kaya ilista mo na yan. Ito magandang play yung ginawa nila LeBron at Davis dito, ano? Talagang may chemistry na sila. Sa haba ng panahon na magka-teammate sila, siyempre magkaamuyan na yan. Ito si Davis ang re-receive ng bola. Sa isang iglap lang ay biglang mag-slip play si LeBron dito. At isang gorilla dunk para kay LeBron. At dahil doon eh, na-score niya si Bayabas ng walang kahirap-hirap. Nice play ito para sa Team USA. Nabasa kagad ni David Salon yung ginawang pagkat ni LeBron James dito. At bigla siya nagtanggal ng muta sa mata. Ito, Curry to LeBron James sa kanto. At pinasa kay Buckles na nasa top. Nag-pin down screen naman si LeBron James para malibre si Curry. Kaya nag-catch and shoot si Curry, kaya ilista mo na yan. Mayroong 42.7 shooting percentage si Curry. Kaya napaka-deadly pa rin nito hanggang ngayon. Halos yakapin na si Bayabas dito ni LeBron, no? Kaya ang ganda ng play na to. Curry tumatakbo rito ng 120, ano? Sabay nagminor siya, tapos arangkada uli ng mabilis. Ayun, sinalaksak pre. At madalas niya rin ito gawin sa Warriors noon. Ang mabigat na haharapin ng US sa Paris Olympic ay yung team ni Wemby.
ang France. After ng play na ito, biglang nagpost si Curry na nakahiga rito eh. <laughs> Entertainer din talaga sa kanyang mga fans. Eto, Curry na naman, tumira ng tres, ang layo, pre. Tumalbog lang sa bakal. Na-rebound ni Holiday, binigay kay Curry, tumira ng tres. Lista mo na yan. Steph Curry, 3 points. Bayabas, galit na galit oh. Sumalaksak, over the back of the man, boy. Eto, transition play, LeBron to Curry, Curry to LeBron, ayun. Showtime yung nangyari doon. Ang ganda ng ngiti ni Curry doon. Nice play. Ito yung LeBron Curry combo. Parang NBA All-Star lang yung nangyari dito, ano? Showtime eh. Ganda. Ito si Bayabas, tumatakbo rito hanggang Monumento, hanggang Baclaran. Sabay step back sa Cubao, tumira ng dos. Ilista mo na yan para kay Bayabas. Bayabas yan eh. Bayabas, 2 points. Curry nasa kanto, eh, binigay kay LeBron para isalaksak. Ayun, easy basket para kay LeBron James. Ito si LeBron nakaagaw dito. Biglang itinakbo ang bola papunta sa kanilang ring. Sige, suruin mo yung Bayabas na yan. Buti na lang, ando si Booker. Bali dito, umarangkada si LeBron James ng mabilis at biglang preno. Dahil dalawa yung bantay niya, naisipan niya ipasa kay Holiday. Kaya isa na namang magandang play ito para sa US. Kaya pagkatapos ng laro ay umuwing luhaan sila Bayabas. Hanggang dito na lang po, maraming salamat.